Ganda ng flowers, oh. Di ba? Ganda na ng flowers. Dito ako ngayon sa partime job. Ganda ng flower. Di ba? Marami yan sila. Ayan. You see, maganda siya. Yellow-yellow siya. Diba? Ganda ng flower. You check flower. See the flower. Yan. Taglamig na. Punta na kami ng shop. Hello mga palalabs, dito ako ngayon sa labas. Naghihintay ako ng, hindi ko alam kung sinong hintayin ko dito, yung magche-checking, hindi pa dumating. Gabi na eh. Gabi na siya, hindi pa dumating dito. Tingnan nyo. Dito kami dati. Tingnan nyo. May ibang lahi nakaupo dyan sa gilid. Tingnan nyo, diyan ang shop namin. Dati-dati mga palalabs, maraming ano dyan. May mga palaruan yan dito dati. Enjoy kami dati dito. Kasi ano, tawag dito. May mga Pilipina ba? Pero ngayon wala na masyadong ano, wala pang tinda ngayon kasi November pa naman eh, hindi pa nagde-December. So, dito muna ako sa labas, pahangin-hangin muna ako mga palalabs habang may hinihintay tayong tao. So, magpahangin-hangin muna tayo. Tingnan yung area ko, walang katao-tao. Pero dito sa kabilang building, ito, may tao dyan. Pwede ka mag-upo-upo dyan o may mga upuan dyan sa gilid. Pero hindi sila naglinis ngayon kaya walang janitor kasi ano, ang office nila nandoon sa dulo, ang office doon. Yun si Kabayan, oh. Si Kabayan, sunod na sunod sa kanya ang pusa. Ang galing ng pusa, oh. Ang galing ng pusa, oh. Punta ko dito sa likod. Wala yan siya makapasok. Ano siya? Gusto siyang sumama sa'yo. Yung pusa, mabait pa naman yung pusa. Ming? Si Ming? O, tingnan mo, oh, nag-ano siya, oh. It means, maano siya. Oh, yan. Oh, what happened? Ay, ayoko. Yan siya. Ano siya, oh.
Pakain ni kabayan ng ano, pagkain.
Ayaw niya kumain.
Ayaw niya? Ang arte din niya ah.
Kumain siya eh.
Ah, kumain siya. Siguro na ano lang siya nagugutom. Alam mo ba kabayan, dati, yung mga ganyan, hindi namin binibigyan ng pagkain dito.
Bakit?
Nagagalit sila. Pero kung wala naman makakita eh.
Oo, ano, nasa naman yung isa eh?
Okay lang. Ayun oh, oh, ganong ano-ano nga siya dito sa paa ko.
Ba't kaya siya sa akin?
Basta ganyan na pusa mabait.
Sarap adapin kaso lang.
Oo no.
May pusa ako eh.
Dalhin mo kaya. Mabait. Ngayon niya dalhin. May pinapakain kasi gutom na gutom yung pusa. Mabait pa naman siya. Ming Ming, you see? Pinapakain namin ang pusa. Yan.
Oo, may natira pa. Lugaw lang kasi yung inano ko kasi masama-sama ba?
Pakainin namin yung pusa mga palalabs kasi ano, gutom na gutom na yung pusa.
Kain ka dyan, Ming.
Yan.
Hugasan ko muna to.
Diba? Yung pusa namin. Oh. Kain kaming. Ay, ano lang, itlog ang kinakain niya. Ang bait niya. Ano ba to? Ay, uwi na siguro ako. Ay, gabi na. Ano na oras dito? Gabi na. May mga aso din doon sa loob. Mga malalabs. Dito ako ngayon sa shop. Pero ano, wala na. Dito. Dito kami dati nag-aarat. Pero ngayon oh, may bago na namang sistema nila dito. Oh. Tingnan mo. Bagong ano naman. Bagong area. Ano to mga palalabs? Yung bawat building, apat to na building eh. Yung doon sa dulo, katabi isa, dalawa, tatlo. Pang-apat kaming building. Dito kami na building. Diyan kami na building. Diyan. Tingnan nyo. Diyan sa kabila, may mga tinda din yan dyan. Nandito kami ganun, gabi na. Hindi pa ako nakauwi mga palalabs, gabi na. Di ba? Ito mga palalabs ang green. Ano yan siya, kamuting, ano, kamuti na ginagulay. Maano siya, pwede siya magulay. Tingnan nyo yung area. Oh. Ang ganda ng area dito, peaceful, walang ka, ano, tao-tao. Walang janitor ngayon, kay walang ano, walang trabaho ngayon. Rest day nila eh. Sabado. So dito. May hinihintay kasi kaming tao.
Dito ako mga palalabs, nagpa partime job. Tingnan mo yung bulaklak mga lalabs, oh, ang ganda. Kulay yellow. Si Kabayan nag-ano na, nag-uwi na. Ako na lang naiwan dito. May hinihintay pa kami until 6 p.m. Kakainis, uy. Hanggang 6 p.m. pa siya. Di ko na alam kung anong gagawin ko dito, uy. Wala na akong trabaho. Wala akong pahinga ngayong araw. Wala akong rest day. Eh, rest time. Na ano na napunta na sa part-time ko. Di ba? Ang ganda ng flowers, oh. Kami dati. Oh, may tao dun sa dulo. Dito na lang ako. Yan ang sasakyan namin. Nandyan sa labas ang sasakyan. So, dito na lang ako. Hindi naman mainit dito mga palalabs. Medyo malamig na nga ang ano, panahon ngayon. Madumi na yung upuan. Dito lang muna ako mga palalabs. Shoutout muna ako mga palalabs sa mga kasamahan ko sa Team Hinayupak. Busy lang ang life ni host ngayon. So, thank you mga palalabs sa pagsubaybay nyo po sa YouTube channel ko. Thank you sa lahat ng nag-followers ko, sa mga members ko. Shoutout po tayo. Magsha-shoutout tayo. Sino ba yung shoutout natin dito? Shoutout sa lahat-lahat na lang. Hindi ko na alam kung anong oras talaga kami uuwi. Kasi nang nag-alis ako sa bahay is 3:30. So ngayon, ano na oras? 5:15 na, 5:20. Sabi 6 p.m. daw magdating yung tao na hinihintay namin. So tingnan natin mga palalab. We'll see what happened. Si Kabayan nandun na siya sa kabilang building. Nandiyan siya sa kabilang building. Apat na building to kasi. Kung mula doon, magbilang kasi kami doon sa dulo. 1, 2, 3, apat, pang-apat itong building na to. Diyan ang shop namin. <coughs> Malamig na pala dito sa labas mga lalabs. <coughs> Thank you mga lalabs. Babush. Please like, subscribe my YouTube channel mga palalabs. ANNALIZA TV Mix Vlog. Thank you. Babush.